Nagkaroon ng awayan dyan sa The Hague, di ba? Sabi ko naman ho sa inyo, <clears throat> ang mga Duterte supporter kasi wala namang kumukumpas dyan. At saka mga Duterte supporter, uh, organic yan, di ba? Ewan ko kung uh, misunderstanding lang yung nangyari doon sa The Hague, yung awayan ng mga tao doon. Basta ang Banateros, hindi ko kami makikialam dyan sa issue ninyo. Yan ay napakaliit na issue na lang sa buhay natin. Pambihira naman. Ang laki-laki ng problema natin patungkol ho sa bayan. Ang kalaban natin ay talagang itong uh, mga sindikato na nangungurap sa ating bayan. Ang kalaban natin itong si Marcos. Ang kalaban natin ito si Romualdez. Yan o talagang malas sa bayan natin. Eh. Mula nung naupo yung mga yan, bakit hindi yun ang binabanatan ninyo? Hindi ako minsan na, na-observe ko, parang hindi nyo binabanatan si Romualdez. Sasabihin nila dahil si Marcos. Hindi, oo, si Marcos may kasalanan. No? Dahil alam mo naman yung tao na yun, parang laging lutang. Mahinang nilalang, sumusunod kay Romualdez. Pero bakit tila hindi nyo na, hindi ko naririnig sa inyo yung banat kay Romualdez? Alam mo, nagbibigay duda yan.